Magandang araw, mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung naging pahayag ni LeBron James patungkol sa Oklahoma City Thunder. Mukhang natakot daw ang OKC sa sinabi ni LeBron na alam niya kung paano tatalunin ng Thunder sa playoffs. Nagpapatalo na sa mga laro para hindi makatapat ng Lakers sa first round ng playoffs. Pinayuhan ng isang analyst na huwag nang umalis sa third spot. Isa nga po ang OKC Thunder sa top-seeded team sa West Conference na currently nakaupo sa third spot ng West Standings na may 52-25 na record. Malaking factor sa solid season ng OKC ay dahil sa solid young core player na meron ng team. Nandyan si Josh Giddey, Luguentz Dort, Jalen Williams, ang rookie big man si Chet Holmgren, at syempre ang kanilang superstar na si Shai Gilgeous-Alexander. Malaking inimproved ng OKC dahil last season, nagtapos lang sila bilang 10 seed, kung saan tinalo sila ng Minnesota sa play-in para makuha ang 8th spot. At ngayong season, kung may isang team na hirap makakuha ng panalo ng OKC, ito yung walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Dahil sa naging 4 matchup ng dalawang team ngayong season, isang beses lang nanalo ang OKC. At ito ay nung unang pagharap nila. At ngayong nalalapit ng matapos ng season at nasa 9 spot ang Lakers, malaki ang chance na ang Lakers na makakakuha ng 8 seed sa playoffs. Kung magagawa nilang talunin ng number 10 at ang matatalo sa number 7 at 8 sa play-in tournament. At eventually, makakaharap nila ang number 1 sa West Standings, na currently ang Minnesota Timberwolves. Pero may chance pa na mabago yan dahil dikit-dikit lang sila ng record ng OKC at Denver Nuggets. Pero ayon nga po sa analyst na si Sam Mitchell, kung siya daw ang OKC Thunder, mananatili na lang daw siya sa third spot. Dahil tinalo nga daw po ng Lakers ang OKC ng trade beses ngayong season, alam niya daw na hindi stupido ang OKC kaya iiwasan daw nito ang Lakers. The Lakers have beaten them 3 times. The playoffs are about matchup. If I'm OKC, I'm staying at 3. I don't want them. They're not stupid. They know what their record is against the Lakers. They also know the Lakers have a huge size advantage. And then they got AD and LeBron. Well, mukhang totoo ang sinabi ng nasabing analyst dahil sa last 3 games ng OKC, tinalo sila ng Philly at Boston, Pacers, at hindi nila pinaglaro si SGA dahil sa quad injury. Ganon din ang starting forward ng team na si Jalen Williams. Mukhang nalaman nga din doon ng OKC ang sinabi ni LeBron sa kanilang podcast si JJ Redick noong nakaraan at sinabi ng all-time scoring leader na alam niya daw kung paano sisirain ang laro ng OKC kaya umiiwas na daw ang Thunder.
Ano po ang masasabi nyo tungkol dito, mga maka full court? At yun lamang po, mga ka full court, ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.